Good morning mga kasari, good afternoon, good evening. Kung ano man kayong oras nanood sa aking video ngayon. For today's video ay mag-share po ako sa inyo kung maganda ba ang magpapautang sa maliit na puhunan. Ayan, yan po ang ating uh, share sa inyo mga kasari. Sa hindi ko pa simulan, sa mga bago pa lang sa aking channel, please subscribe. At kung nagustuhan nyo ito, paki-like and share na rin. Sa mga bago pa lang nagsimula sa sari-sari store, at pwede po kayong uh, manood sa aking video ito dahil ito po ay aking mga karanasan sa uh, pagsari-sari store ko. At hindi po ako matagal na nagsari-sari store. Lahat ng mga experience ko or nararanasan ko sa aking pagtitinda ay dito po sa aking channel ay magbabahagi po ako sa inyo. At kung kayo ay may plano pa lang at baguhan, sana meron po kayong makukuha sa aking uh, video ito. At sana panoorin niyo ito simula hanggang dulo. Yan. At yan po ang ating pag-uusapan. At simulan ko na. Ang napaka-ganda mga kasari kung hindi po tayo nagpapautang. Dahil mas maganda po ang walang utang na sa ating sari-sari store. Ah, basta baguhan pa lang po tayo, hindi po masyadong malaki ang ating uh, binta at hindi pa masyadong maraming suki at maliit talaga ang ating um, binta sa isang araw. Kaya hindi po maganda ang pagpapautang. Tulad ng marami kayong nagtitinda at ang iyong uh, mga nagkapwa nagtitinda na rin ay matagal na sila at marami pa silang mga paninda. Kaya yan, hindi po tayo uh, mapapautang dahil ang na-experience ko mga kasari noon ay bago pa lang ako, marami talagang mga customers na bumili. Bumili ng one hundred. Um, pagkabukas ay meron na silang um, Umutang na sila ng malaki. Kaya yan po, ka, kung kayo ay magpapautang, malugi po kayo dahil kung ikaw ay maliit lang ang iyong puhunan, kahit malaki ang iyong puhunan, kung magpapautang po kayo, ah, mayroong talagang customer. Pero hindi naman lahat na mga customer ay umuutang, hindi na bumabalik. Pero sa base lang po sa aking na-experience, sa mga karanasan ko sa aking sari-sari store, ah, minsan talaga merong customers na malaki na ang utang sa ating tindahan, hindi na po siya bumabalik at hindi na po siya bumibili. Ayan, aki, maki, um, maki, ah, makita mo na lang sa harap ng tindahan mo, um, lakad-lakad lang, wala nang, wala nang bibilhin at hindi na yan pupunta sa aking sari-sari store. Yan po ang experience ko. Ah, napakaganda po kung hindi tayo magpapautang kahit kung meron tayong mabenta sa isang araw. Kung umaabot siya ng one thousand or mahigit pa, pwede po tayo bumili kaagad at hindi po tayo maubusan sa ating mga uh, paninda. Mas maganda po na hindi magpapautang dahil uh, malakas po ang rolling or mabilis po uh, ma tawag dito, ma mabilis po lumago ang ating uh, sari-sari store, mabilis na dumagami, dumadami ang ang mga paninda natin sa ating sari-sari store dahil um, lahat ng binta natin na ngayong araw na ito ay pwede po nating ibili sa mga bago pong mga uh, paninda. At sa mga uh, bago pa lang sa mga nagtitinda, ang ika-advise ko sa inyo, huwag kayong magpapautang kahit uh, twenty or thirty pesos dahil uh, kapag nagsimula po tayo, kinakailangan po natin na may binta. Uh, kung meron man ang wala sa ating paninda, mabili natin agad dahil hindi po lahat sa may sari-sari store po tayo, hindi po lahat ng mga paninda ay meron tayo. Meron talagang mauubos. At kung hindi natin or nakalimutan natin na uh, bilhin, at kapag hindi tayo uh, marunong maglista, ayan, Yan po, hindi talaga ah, makakalimutan talaga natin kung ano ang ano wala sa ating sari-sari store. Kaya mas maganda hindi po tayo magpapautang dahil kung wala sa ating sari-sari store at meron po tayong binta, makabili tayo agad. At yan, ah, madagdagan na rin ang ating mga paninda. Yung puhunan natin ay halimbawa ah, five thousand at may binta tayo na um, ah, pinakababa yan, three hundred or five hundred, nakabenta po tayo kaagad kung ano man ang wala sa atin at meron pa tayong mga stocks. Ang napakaganda po kung tayo ay napapautang kung matagal na po tayo sa ating pagsari-sari store at malaki na rin ang ating puhunan dahil kung yan ang ating pagbabasihan ng utang, wala po, wala pong siguro dahil mayroon pong customer na magsabi na mangutang sila at sa linggo ang um, bayad, kapag siningil ay galit pa. Mayroon talagang ganyan na ah, magalit sa atin na tayo pa ang naawa sa kanila, tayo pa ang pagkagalitan. Merong talagang ganyan customers. At meron din customer na kung nag-uutang sa atin, patuloy pa rin bumili sa ating tindahan. Pero ah, masasabi ko lang kung meron po tayong customer na ten at, at ating pa ah, mag-score ako ten, baka may isa lang. Parang one over ten lang po. May isa lang tao na uh, bumibili na dito siya nag-uutang. Yan lang po ang na-experience ko, pero uh, hindi ko alam sa iba na kapwa kong sari-sari store kung na-experience ba nila sa ang aking experience. Pero sa akin, na-experience ko talaga yan na sila ay umuutang sa akin, malaki na at hindi na sila bumabalik. Kaya napaka, um, napaka hindi maganda sa atin na nagtitinda dahil tayo ay nag-iisip na bumili tayo ng ganyan para dagdag sa ating paninda. Pero hindi natin mabili dahil nasa, nasa listahan po ang ating pera. Hindi po natin uh, magagamit o hindi natin mabili. Uh, tumingin na lang tayo sa ating listahan. Marami ang pera kung nagbabayad na na nating mga customers. Yan po. Um, Sa mga bago pa lang ha, yan po ang advice ko. Huwag po kayo magpapautang kahit uh, maliit, kahit twenty or fifty. Uh, at yan, para sa akin, hindi po tama ang magpapautang dahil may kasabihan po na kapag umuutang, nako, ang ganda ng ngiti. Pero kung hindi nagbabayad, hindi na yan siya ngingiti at hindi ka na makakita sa kanya. Parang magtago-tago na lang dahil um, baka naisip nila na um, magsisingil ako at walang ikabayad yan po. Ngayon ay mga kasari, hindi talaga uh, maiwasan na may mag-uutang, pero depende lang po yan sa inyong mga diskarte mga kasari, dahil kung tayo ay mag tayo ng sari-sari store or may plano po tayong mag-sari-sari store, dapat nag-iisipan natin at pag-aaralin natin kung ano ang tama at mali nating gagawin. Maraming salamat po sa inyong panonood. God bless all.